Nag-confess lang siya kanina.
Na?
Doon, sa labas.
Anong confess niyo? Bakit? Sabi niya, Jane, pwede ba ako manligaw?
Bakit?
Ano?
Gusto ka niya.
More.
Tsaka, kayo na?
Ano, pakasal na?
Pakasal na?
Hindi!
Divorce?
Hindi lang gusto.
Mahal na love.
Love? Mahal?
Sabihin mo lang, sabihin mo lang.
Ano sabihin ko lang?
Kung ano yung mga decision mo, decision mo. Para malinaw sa akin, malinaw sa lahat. Kung ano talaga. Sa harap mo mismo.
Nahirapan siya nung una. Tapos, sabi niya na gusto daw niyang sabihin para malinaw sa akin, malinaw din daw sa lahat, ganyan. Tapos, yun, parang naipapakita naman daw niya yung nararamdaman niya, pero para lang nga mas malinaw na importante daw ako, ganyan-ganyan. Tapos, basta marami bago niya nasabi na mahal kita, yun ang sabi niya.
So, gusto mo ba si Joshua?
Ayun.
Hindi, yun nga. Ang hirap naman kasi sabihin na hindi. Kasi hindi naman talaga, hindi. Pero nakikita ko naman na parang tinatry naman niya na, yun, makikita mo na maalaga naman.
Oo, maamin na ako. Kung pwedeng aminin, pwedeng
Ang hirap na sabihin na hindi. Hindi, ang hirap naman sabihin na meron.
Yung nag-aalala rin kasi pamilya natin, nag-aalala pamilya mo. Pero kung ano nararamdaman ko, sinasabi ko. Yun.
Pero ko, importante ka rin.
Joshua, tumayo kayo sa ilalim ng plasma.
Blue and yellow shirt. Maurice.
Hindi ko
Good morning.
Hello po. Hey, aminin kami.
Game na ba? Wala naman sinabi sa hudyat nila sa'yo.
Wala, sabihin na natin.
Masaya ba yan?
Yun, masaya to.
Oo, YOLO to.
Ah, sorry. <laughs>